Kagigising ko lang. No, kagigising ko lang. Apat na oras lang gising yung tulog ko. Bawi-bawi lang mamaya. Ang ingay ng ano na ito ah. Ay, kailangan linisin. Siya, tulog ang anak ko. Saan? Mamaya ako mag-toothbrush pagkababa. Tingnan ko yung halaman ko. Tag-ulan ngayon. Ano nangyari sa halaman ko? Oh. Buhay na. Buhay na buhay ang halaman ko. Ang dami kong ano. Ito yata ay mangga. Mangga yata ito ah. Mangga. Ayan, mangga ko dito. Umaambon na ah. Umaambon na din. Ito yung kalagi, yung kalangitan. Tag-ulan dito sa India ngayon. Monsoon. Morning. Dito. Ito sa kitchen. Gigising ko lang. Tapos nag-toothbrush ito. Gawa ko ng breakfast. Breakfast, saka tea. Ito yung kinaspan ko. Pabili ako ng gatya. Yung paborito ko morning breakfast. Yan. Yan, yan ang napala mo. Hindi natulog kagabi sa kakabantay ng daga. Ayan. Ngayon, ayan siya. Oras niya na matulog. Sa umaga, sa gabi gising, sa umaga matutulog siya. Yan ang luna-luna namin. Ah, yan. Sarap ng... Yan, yan. Diyan siya sa sofa. Tulog siya dyan.
Balik tayo kitchen. Ganitong gumawa ng garlic paste dito sa India. Lagyan ng onion, ah, lagyan ng onion. Lagyan ng mantika, konti. Asin. At saka, one to eat chili paste na, bote ko. At saka, chili powder. Masarap ito. Masarap ito, ano yan. Ihalo sa ano? Sa gulay. Ihalo sa gulay, masarap. Masarap ihalo sa gulay. Hindi ko na may, pa may pakita sa inyo. Dahil wala akong videographer. Yung stand ko sira. Yung tunog. Yan. Ito siya. With garlic and chili paste to. Gagawa ko na ngayon ng tepla. Ito para sa anak ko, lagyan ko ng garlic paste. Too much na ito. Too much. Yan. Malinis naman yung kamay ko. Mahirap talaga kung walang videographer. Magtiis ka. Yan. Pancake ito sa kanila. Itong kinakain nila kung tuwing dinner. Yan. Yan. Ito na siya. With garlic paste. Saka yan. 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 Lagyan ng mantika konti. Pwede din lagyan mo ng butter para masarap. Pero sa akin, ano, oil lang. Oil lang ang nilalagay ko dito.
Yan. Yan siya. Pwede niyo kainin bukas din. Hindi ito masisira ng dalawang araw o tatlong araw. Red dosa. Lagyan ko ng garlic paste. Yan. Perfect.